Uy, nandyan pala kayo mga kaabante. Eto, balik tanaw lang tayo na si Robin Padilla pala ang nakakuha ng pinakamataas na boto ng twenty twenty-two midterm election. twenty-six million six hundred twelve thousand four hundred thirty-four ang nakuha nitong boto. Bongga! Pero ngayon, twenty twenty-five national and local elections, aabot sa sixty-eight million six hundred eighteen thousand six hundred sixty-seven registered voters. Mas mataas ito ng twenty twenty-two elections na umabot sa sixty-five million seven hundred forty-five thousand five hundred twenty-six na mga botante. O ayan mga kaabante, gamitin natin ang ating mga karapatan. Lumabas at bumoto. Ako si Dondon Sermino ng A E Minin!
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.
Narito na mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Abante po tayo sa mga balita ngayong alas kwatro ng hapon. Pag-angkat ng sibuyas binigyang katwiran ng Department of Agriculture Chief. Umaabante sa balita si Abante Reporter Eileen Taliping. Eileen?
Kim, ipinagtanggol ng Department of Agriculture ang gagawing pag-angkat ng four thousand metriko tonelada ng sibuyas upang punan ang gap hanggang sa magsimula ang panahon ng anihan ng uh, sibuyas sa Marso. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior, mas mahirap kung wala itong gagawin at hintayin pa ang panahon ng anihan na posibleng pagmulan ng pagtaas ng presyo ng sibuyas sa pamilihan. Pinawi ni Laurel ang pangamba ng publiko dahil apat na libong tonelada lamang ito, isang libo dito ay puting sibuyas at tatlong libo tonelada sa pulang sibuyas na hindi pa anya sapat para punan ang gap hanggang sa dumating ang anihan. Hindi naman pinansin ng kalihim ang mga banat ng kritiko sa planong importasyon dahil ang tungkulin anya nito ay pangasiwaan ang sitwasyon at maagapan ang pagtaas ng presyo ng sibuyas sa mga pamilihan. Batay anya sa data ng Bureau of Plant Industry, ang kakulangan ngayong Pebrero ay seven thousand tonelada at ang binuksan lamang ng D A sa importasyon ay apat na libong tonelada. Ako si Eileen Taliping ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Aileen Taliping. Samantala, bank account si Vice President Sara Duterte balak ipasabpina. Umaabante sa balita si Abante reporter Jess Suerte. Jess?
Ipapasubpoena ng House Prosecution Team ang bank account ni Vice President Sara Duterte sa darating na impeachment trial. Ayon kay Manila Congressman Joel Chua, isa sa tatayong prosecutor sa impeachment trial, ito ay strategy nila upang masiguro ang pagpapatalsik kay Duterte. Sa tulong ng mga private lawyers ay titignan ng mga mambabatas kung paano mapapasumite ang mga financial records na tutukod sa articles of impeachment. Matatandaang sa isang hearing ng Quadcom, isiniwalat ni dating Senator Sonny Trillanes ang bank account ng mga Duterte na nagkakahalaga ng bilyon-bilyon. Ayon kay Chua, hindi nasasakop ng bank secrecy law ang impeachment trial. Ako si Jess Suerte ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Maraming salamat, Jess. Samantala, posibleng magsimula ang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte pagkatapos ng State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa July twenty-one, ayon yan kay Senate President Chiz Escudero. Sa isang punong balitaan ngayon kaninang umaga, sinabi ni Senate President Chiz na magsisimula ang trial ng impeachment ni uh, V P Sara sa ilalim ng twentieth Congress. Wala rin naman ng rason para magpatawag sila ng special session para sa paglilitis ni Duterte. Matatanda ang dalawang daan at labing limang mambabatas ang pumirma at nag-endorso ng ikaapat na impeachment complaint laban sa pangalawang pangulo noong Miyerkules. May dagdag pang dalawampu't limang kongresista ayon naman yan kay House uh, Secretary General uh, Reginald Velasco. Matatandaan na noong Biyernes, sinabi ni uh, Vice President Duterte na wala siyang balak bumaba sa pwesto at naghahanda na ang kanyang kampo para sa impeachment trial.
Abante Radyo Live Report.
Sa iba pang balita, one hundred thirty-one na O F Ws nakatakdang mag-repatriate mula sa Lebanon ngayong linggo ayon yan sa D M W. Umaabante sa balita si Abante reporter Just Ignacio. Just?
Kim, nakatakdang umuwi sa Pilipinas ang mas marami pang Pinoy mula sa Lebanon. Ito ang kinumpirma ng Department of Migrant Workers matapos ang patuloy na tensyon na nangyayari sa Middle East. Ayon sa kagawaran, isang daan at tatlumput isa pang mga O F Ws ang uuwi sa bansa ngayong linggo, kung saan pitungput siyam rito ay darating bukas, Pebrero onse. Kabilang din sa uuwi ang walo pang dependents kung saan pansamantalang nanunuluyan ng mga ito sa isang shelter sa Beirut, bunsod ng nangyayaring tensyon. Yan muna latest, Kim. Ako, si Just Ignacio ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Maraming salamat, Just Ignacio. Sumainyo mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Sa oras na ito dito lang sa Abante Radyo Balita Ngayon. Magandang hapon, ako si Kim Mangunay.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon. Umaabante para sa katotohanan. Sumusugod saan man ang kaganapan. Serbisyo publikong hindi matatawaran. Ito ang bagong one four nine four D W A R. Abante Radyo. Abante Radyo. Mabilis, mabangis, walang mintis. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo.